Oo, madalas nang sagot ni Ma'am Inday sa mga media. Dati maingat to at talagang umiiwas ha, pero ngayon sumasagot ha. Very good ka dyan, Inday. Sige, pasok.
Wala naman. Wala namang, ang UniTeam kasi, it was a tandem during the elections, no? Ngayon naman, ang trabaho namin is hindi na pangangampanya. Ang trabaho namin is president and vice president. With regard to our working relationship, wala akong narinig mula kay Pangulong Marcos sa reklamo niya with regard to sa trabaho namin sa Department of Education. Tuloy-tuloy lang yung trabaho.
Ma'am, with what is happening po dito sa politics, ano po yung mensahe po natin sa taong bayan, sa mga kababayan po natin?
Well, magmasid. Yung mga mahilig sa politika, magmasid sila. And hindi pa talaga kasi ngayon ang panahon ng pamumulitika dahil napakalayo pa ng 2025 and syempre mas malayo pa ang 2028. Kaya nga kung nakikita ninyo, yung mga ginagawa namin ay gawa lang, trabaho lang sa Office of the Vice President, sa Department of Education, and kung meron mang atake or meron mang issue na lumalabas, we address.
Alam mo kasi ito ang problema eh. Dahil hindi okay ang relasyon ni Inday Sara kay Martin Romualdez, eh nag-a-assume itong media na may lamat na yung UniTeam. Na parang si BBM ay kakampihan itong kanyang pinsan. At tinatanong nila si Inday Sara kung kamusta naman kayo ni BBM. It never, unang-una sa lahat si Inday Sara, pag tinatanong tungkol kay BBM, lagi naman siyang nakasuporta. Lagi naman siyang nakadepensa. Wala naman siyang kahit isang statement na binitawan na nag-undermine sa presidente. Sobrang layo nito sa Leni Robredo, mga bossing. Kumbaga siya, pinaninindigan niya yung tandem nilang dalawa. Wala akong masasabi sa trabaho mo. Dahil una sa lahat, yung trabaho mo ay ikaw lang ang gumagawa at makakagawa niyan. So I am not in the position to tell you that you are wrong. Bahala ka sa buhay mo. Apakarami mong mga nasa paligid mo na mga little president. Meron ka namang gabinete. So I'm sure all of your minds combined together are better than mine. So binigyan mo ako ng task na alagaan ng Department of Education. Binigyan mo ako ng laya na gawin yon. At as far as I know, nagagawa ko naman yung mandato ko. So kung kaming dalawa, working relationship namin is very intact kasi wala naman akong conflict na ginagawa na, o wala naman akong bagay na ginagawa na conflict sa trabaho niya. Wala naman akong ginagawang trabaho na hindi nagko-complement sa mga ginagawa niya.
And very vocal din naman siya na ayaw niya akong mapahamak at ganun din naman ako sa kanya. So ito kasing mga media, ini-issue na may lamat na may lamat na dahil lang si Inday Sara at saka si Martin Romualdez ay medyo hindi okay. So feeling nila na Bongbong Marcos is taking sides. Aba ay maraming salamat, agyaman na. Okay, tuloy natin.
It on a case-to-case basis. Thank you.
Thank you, ma'am.
Ah, di ba? Oh, tingnan niyo naman, very safe sumagot ang ating Inday Sara. O anong sinabi niya? Ano masasabi mo doon sa mga mahihilig sa politika? Masasabi ko lang sa mga mahihilig sa politika, ay magmasid kayo, tsaka wag niyo kasi masyado munang isipin yung 2025 tsaka 2028, ang layo pa no. Ang dami po pong problema ng bayan natin na dapat nating inaasikaso, hindi natin dapat iniisip muna yung mga eleksyon na yan. O, hindi ba? Saan ka naman? O, ito pa, isang balita patungkol kay Inday Sara. O, bago tayo magpaalam at hindi naman nagla-like. Ayan, so pagsuri sa motibo ng Kongreso sa resolusyon na may kinalaman sa ICC, pinauubaya na daw niya. O sige, tingnan natin yan.
Kaugnay ng magkatulad na resolusyon ng Kamara at Senado, ipauubaya na raw ni Vice President Sara Duterte sa publiko ang pagsuri sa umano'y motibo dyan ng Kongreso. Sinagot din niya ang tanong kung may lamat ang UniTeam. Yan naman ang tinutukan ni Ian Cruz.
Iwan na lang namin yan sa mga tao, no, na i-analyze. I do not want to speculate sa mga motives ng House of Representatives.
Kung si Vice Presidente Sara Duterte ang tatanungin, ayaw na niyang kulayan ang mga dahilan sa likod ng magkakasunod na paghahain ng tatlong resolusyon sa Kamara na humihikayat sa gobyerno makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court sa giyera kontra droga ng administrasyon ng kanyang ama. May kaparehong resolusyon na ring inihain sa Senado. Ang mga yan nangyari sa gitna ng paglipat alyansa ng mga dating kaalyado ng mag-amang Duterte at kasunod ng pahayag ni Pangulong Marcos na pinag-aaralan ng gobyerno ang posibilidad ng pagbabalik ng Pilipinas sa ICC. Sinagot ni Vice President Duterte ang tanong kung may lamat na ba ang UniTeam.
Wala naman. Wala namang, ang UniTeam kasi, it was a tandem during the elections, no? Ngayon naman, ang trabaho namin is hindi na pangangampanya. With regard to our working relationship, wala akong narinig mula kay Pangulong Marcos. Yung mga mahilig sa politika, magmasid sila and hindi pa talaga kasi ngayon ang panahon ng pamumulitika dahil napakalayo pa ng 2025 and syempre mas malayo pa ang 2028.
Sabi ni Duterte, sa Department of Justice nila idadaan ang paggiit ng kanilang posisyon na hindi dapat makipagtulungan ng Pilipinas sa investigasyon ng ICC.
Sabi naman ng DOJ, naninindigan silang walang jurisdiksyon sa bansa ang ICC pero kailangan nilang maging bukas sa mga suhestyon.
Pinapag-aralan lang po, no? Dahil meron mga nagsalita galing
Ganun. At pagdating dyan, kailangan maging bukas kayo. Pero bakit pagdating nung kaso nila Teves tsaka di Bantag, saradong-sarado isip ninyo? Ayaw nyo tumanggap ng ano. Ayaw nyo tumanggap ng mga pagkakamali. Ayaw nyo tumanggap ng mga suggestion. Ang dami mga nagbibigay sa inyo ng mga legal advice. Hindi nyo sinusunod. Tapos ito, pinag-aaralan natin lahat ng mga inilalatag sa atin. Nek-nek nyo. Tamo, ano lang nyo yan. Pwede nyo kasing i-weaponize na naman yan. Pwede nyo na naman gamitin yan para ano, para yung mga dating kaalyado ni PRD hindi makapagsalita against you.
sa Kongreso at trabaho naman po namin na makinig sa ating co-equal branch of government.
Hinihingan rin ng GMA Integrated News ng pahayag si dating Pangulong Duterte. Inabangan namin
Pahingan nyo ng pahayag. Naggigikan sa masa siya. Di sana tumawag kayo, GMA7, TV5. Tumawag kayo sa SMNI para sana magpadala kayo ng inyong representative doon na magtatanong sa kanya kasi open ang SMNI doon ha. As far as I know, meron siyang isang taga-dyaryo na pinayagan niya magsalita, magtanong kay PRD. O hindi ba? O di sana kung may gikan sa masa pa, hindi sana nila tinatrabaho yung SMNI, di sana may pinapanood tayo. O ngayon, gusto niyo tanungin si PRD, Diyos ko po. Lahat na nga sinasabi niya sa gikan sa masa.
siya kanina sa conferment sa kanya ng Juris Doctor degree sa San Beda University pero agad din siyang umalis. Para sa GMA
Hindi naman kasi kayo importante. O agad naman daw umalis ang ating presidente pagkatapos ng event kasi nga ayaw niyan sa inyo. Ayaw niyan sa inyo, may tiwala yan, dyan lang sa SMNI. At saka kay Banat By. Eh, gusto niyo palang makapanayam si PRD, di sana pinababayaan niyo na may gikan sa masa para sa masa para di ba may binabalita tayo lahat. O kaya lang ayaw eh, ayaw ng mga bossing nila.